Good morning mga kalodi. Okay, adlong Biyernes no. Oh, adto na sad mi karon diri sa Katkuan, kadagatan kay mangita na sad mi og similya sa lubi. Kay dako pagkulang atong similya mga kalods no. Oh, karon pa ta naka otro panguha kay pagpahuway sa ta kay bag-o ko nakahuman sa pagtanom. Ah, mga sisman napahuway sa kay ang lawas din to ano no, pugson. Kay di basta kapoy. Okay, kung maagi mga sa inyo mga lods, paki-share, paki-like na lang lods no, paki kuan pag react diha gamay. Maluoy mo, no? Oh. Na akong kauban no. Pag-amang ko nako, di makita. O dara. Mm. Mamay na kay dako dako kusog mo bugsay atong akong mga kauban tong niagi mas duwa rin nagko ato. Ah, mayo ni kay uh, kusog mo bugsay. Ah, padong mi karon ani dito sa oh. Dinhi pud mi sa padong sa kuan no. Naay pa ano ko si Oh, mo ni padong pud mi sa babaw, padong sa lugar sa San Jose. Oh. Oh, mo ni among suba diri lods oh, sawa makakita oh. Mo ni among suba diri kadako. Grabing buaya ani. Mo nang mga hinihinay gyud diri kay na. Delikado gis buaya ani. Kay pag ko pa lang ni nakuha og buaya diri nga twelve kuan, ano twelve feet nga kadako sa buaya. Oh. Oh, la. Next update na pud ko lods no kay matpadong mi didto, hinautas on. Oh, basta nakita na ko inyo lods oh. Kay ang tulay, tulay dito, balik ang tulay. Oh, diri babaw po mi sa tulay. Lain na po nga area. Okay mga lods. Ayan, mga idol. Uli nami mga idol kay nakadala nami og mga trenta ka buok lang. Kay kapoy na sad, init. Abto nami sa init no. Shh. Pangitaon kay similya. Ang ilang, anam-anam lang. Oh, mo na po niya among ganyan nga pispa no. Lahi na po nga pispa no. Hmm, para <clears throat> laing area. Oh, mo ni. Oh, mo ni among similya. Ah, mga idol oh. Oh, mo ni among similya ron. Kuha. Oh, uli nami. Kay dili basta-basta ni among trabaho, init na. Oh. Kining mga panggipanganian mga lodi, mga kuan ra ni nga area ni. Mga abandono nga mga pispa no. Nga naay mga lubi nga. Sa una lodi mga gagmay pa lubi dagko ning lubi diri anriman pa, pero karon no ang mga lubi. Oh, ano nang lubi diri gagmay na oh. Hmm, liko dia, liko dia para dito balik aking. Hmm. Ana. Nami. Ko ay sangit diha. Di sa di man muliko kay imo sangit diha. Di na muliko.
Okay. Ale, badong duli nami. Hih, lalim.
Yan pag dito galo.
Na, nay ma, wan mau.
Bahog paon.
May naagpalo. Malitag. Ah. Mga lods, oh, ipakita ko sa inyo ang wonder oh, area oh. Na. Thanks for watching mga lods. Sunod na pod no, mga kad kadlawan. Mga lain days na pod ang atong panapulan. Kada ko sa gianan hot at kung kaagi aning kuan tahot. Kay klaro hot. Idasmag man taning maning kasal kalibunan hot.